Yo guys, for today's video, samahan nyo ako sa aking part-time mamaya mga three A M. Meron po akong kliyente na magpapagawa ng balon sa akin um, sa bagong bubuksan na ano, cafeteria or let's say shop. So, kinontak niya ako para gumawa ng decoration ng balon sa shop niya. And good thing that uh, na-approve naman at uh, binigay sa akin yung work. So, mamaya mga three A M samahan niyo ako para maggawa ng balon and paano kumita ng pera sa simpleng paraan. Sabi nga, di ba, kung may paraan, may pera. Kung ayaw magkapera, <laughs> dami dahilan. So, samahan niyo ako para matuto kayo kung paano tayo kikita ng pera dito sa Dubai sa simpleng paraan lang. Tara! So, natapos ko na nga yung mga pillar. So, nakagawa ko ngayon ng apat na pillar. Ginawa ko na siya ngayon kasi mamaya, alam ko mahihirapan ako kasi nga madaling araw, alas tres na madaling araw ako magagawa. So, gumawa na ako ng maliliit na pillar na ilalagay dun sa shop. So, mamaya ang gagawin ko na lang yung konting abubot na design, yung mga hanging. Tapos, ang pinakamahirap ko kasing gagawin mamaya is yung uh, arc na square. So, medyo matagal na, abutin ako ng mga dalawa hanggang dalawang kalahating oras doon kasi wala akong katulog, ako lang mag-isa. So, sariling lakad to. So, abangan nyo na lang mamaya sa biyahe ko papunta doon at makikita nyo kung paano ko gagawin yung arc para doon sa shop. At ito nga pala yung motif, uh, white, red at saka yellow. So, mamaya see you guys alas tres ng madaling araw. Bakbakan tayo.
So natapos na nga yung paggagawa ko ng balon dito sa Desi Biryani. Yan guys, kung gusto nyo ng biryani, punta kayo dito sa Desi Biryani. Medyo malabo lang. Yan, nagawa ko ng balloons, natapos din. Pati dito sa kabila, yan. Nagawa na. So kung titignan natin sa loob, okay naman siya. So ito yung, uh, yung loob. Lalagyan ko ng mga balloons. Um, So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. <laughs> At sa muli. Thank you.